Hello guys! What's up, what's up to my channel, Robelyn Mix Vlog! Kapag hindi nyo pa po na-subscribe ang aking channel, pakisubscribe, like, share, comment. At pakipindot na rin po ang bell notification ng aking channel para po sa ganon, lahat ng aking upload ay inyo pong mapanood. Ito po guys, holiday po namin today. So, nag-ikot-ikot lang po kami dito sa loob ng mall. Kasama ko po si Lalab at si Ate Rose. So, tapos na po kami nag-lunch kanina sa labas. Ngayon, kakain naman po kami ng ice cream dito sa McDonald's. Yan guys, samahan niyo po kami kumain ng ice cream kasi sobrang init po.
Gamot daw ng ubo.
Gamot sa ubo. Inuubo po si Lalab. Yan guys, yung aking tigyawat.
<coughs> Grabe talaga yung nagmumukha na talaga akong kape dyan. Tatawa na si Ate Rose.
Umitim ka lang talaga.
<coughs> Wala bang
Alangan namang minamagic niya yan. Ako tapos ikaw.
wala bang filter yan?
Wala filter yung video yan.
Ate Rose, masarap sa ano
Kung may filter yan, pati ikaw mapipilteran.
masarap to sa ice cream.
Sawsaw?
Oo, isawsaw natin to sa ice cream.
Ang gusto ko yung tinapay nun na ano, kinain ko nun ba?
Alin?
Ano yun?
Sinasawsaw ko sa ice cream. Ang sarap.
Pizza? Isawsaw sa ice cream?
Mm, ang sarap. Saka french fries. Di ba may tasty ka? Palaman.
Ha, ikaw na lang kayo magpalaman.
Gusto ko magpalaman.
Hindi nakakahiya naman din magpalaman.
Hindi. Ano bahala? Lamesa dito kasi magpalaman ka sa labas.
<laughs>
Bago po siya ng tinapay at saka palaman. May palaman daw siya. Tinapay.
Alam mo na ba kutsara?
Bago pa siya ng kutsara.
Buong isa pa.
Ayan, magpapalaman na kami ng palaman ng tinapay.
Mapirat na eh.
Paborito ko po kasi yung cheese.
Ah,
Kaya niya dinadala yung cheese whiz niya. Tapos, minsan, pag ako nagpapalaman, gusto ko ilagay lahat yung cheese.
malambot ang tinapay niya.
Mapino. Magaspang dun sa ano, Maxim.
Oo, malambot ko. Mga spam na rin.
Magaspang tinapay.
Gano'n naman kasi ang mga gusto ng mga Chinese. Mga ma maatamis, may matatabang.
Ano? Pasok ba?
Kaya nga. Dito siya pag si Lalabs pumunta dito. Kain na naman kami. Ewan namin kung makakakain na naman kami ng dinner.
Naku po.
Naka-lipstick ka lang, wala akong lipstick. Maglilipstick.
Asan lipstick ko? Kinain ko na nga eh.
Ah, ay ka na
Naubos na.
<laughs> Nangangain daw siya ng
Guys, ang sarap-sarap po talaga ng cheese.
Huwag mo naaalala.
May nakaalala sa'yo, Ate Rose.
Pag may kape pa po, sinasawsaw ko to sa kape. Kaya sobrang sarap. Bibili nga po pala ako ng gatas kasi kulang na ako sa calcium.
Kung ayaw mo ng gatas, pwede ka mag-soya.
Ayoko ng soya. Mas gusto,
Ang iniinom ko yung oat, oat milk or almond or yung mag-almond.
mas gusto ko na lang mag-milk kaysa mag-soya.
Ate Rose, oh.
Ang sarap po, guys.
Uy, tago na na yung mga Ate Sis niyo. Oh, kitang-kita naman na.
Hindi, palamanan mo pa yan.
Mamaya naman, nakakahiya tuloy kung hindi. Yan talaga yung kutsara.
Kung hindi mo yan ginalaw, hindi yan nalaglag.
Mm.
Punasan ko na lang yung ano.
Ginagano na ka tuloy. Hindi mo ka kasi ginalaw.
Yeah.
May ilok na yan. Tignan, may ilok.
Akala ko ikaw yung hinigita ng matanda tapos tinatakpan. Yung pala, may kausap na sa likuran mo yung matanda.
Kausap niya yung asawa niya.
Asawa mo pala.
Ano yung twelve piece?
Sa mga kape. Ayaw na ayaw ko uminom na ng kape niyan. Sobrang pait. Bumili ako niyan tapos tayo ba noon? Kasama ko si Emma.
Ay, malapit na yung balik ni Emma.
Yung matanda mo yung umupo tayo sa ano, sa labas noon. Yung minute mo yung kaibigan mo sa board.
Ha?
Yung minute mo yung kaibigan mo sa board. Di ba ganyan man din yung binili namin sa pancake? Diyos ko, hindi ko nainom ng kape.
<laughs>
Matakaw po ako sa kape, pero yung mga ganyan, yung mga mga kape, gano'n. Yung mga Starbucks, gano'n. Pang-ordinaryong kape lang kasi ako.
Nescafe ka lang.
Pang hanggang Nescafe lang po ako.
Ako din, Nescafe lang na. Tigil ko muna ang Milo.
Bakit?
Ang Milo ang iniinom ko eh. Pinagsasalita.
Ano?
Milo, tsaka kape, pinagsasalita.
Ay, di mag-tea ka na lang.
Basta ako kape. Kahit alam kong bawal.
Wala akong kape.
Wala akong buhay pag walang kape.
Para masarap, Ate Rose, oh.
Mm, masarap talaga yan.
Parang
Hindi, masarap talaga yan yung double.
Instead kami kinakain. Ang laki-laki.
Hatiin mo, ah. Problema mo kung paano magka pagkasyahin yan sa bunganga.
Kaya,
Diyos ko lala, parang pagkatapos natin 'to, mangangati sikmura ko.
lalaman.
Hindi sikmura, lalamunan.
Wala pa naman. Lalamunan pala. Wala pa naman akong mask.
Na
Magtitingin ako sa mamaya.
mag-cover ka lang. Mag-ano ka ng nanay.
Sa utas na.
Dati nagdadala ako ngayon, di ako nagdadala.
Dati may dala ko palagi nun eh. Ngayon ako nadala, hindi ko na nagagamit.
Nabigay ko na lahat kasi kay Bernette yung ano.
Mas, nasa Pinas na ba siya? Kaya naman naman pa siya.
Ubusin na ito, ayoko nang uwi.
Kala ko yung mo pa, binalot mo pa sa plastic eh.
Alin?
Yung siomay mo pala.
Oo, yung siomai pala dyan.
Kakain ka kasi ng lunch. Bakit ka kasi bumili ng siomai?
Hindi, ang binili ko lang is ano, yung sabaw. Tapos, nagsalita ulit yung matanda. Hindi ko alam, tumango lang ako. Nung ibigay, <laughs> ibigay na yung ano, meron na kasamang siomai.
<laughs>
Sumasagot pala itong kasama ko, hindi niya naiintindihan yung tinatanong niya tuloy.
Alangan namang sasabihin ko hindi ko bibilhin, nalagay na sa plastic. Binayaran ko na lang.
Tingnan naman na yan.
Damagawa mo naman yung cheese whiz.
Diyos ko po, tingnan mo sa loob at magkadami-dami.
Iuwi mo na nga yung cheese whiz, tapos tinitipid mo pa ako sa cheese whiz.
<laughs>
Basang-basa yan. Ang lambot na itong tinapay na ito.
Opo. Na-allergic na yung matanda tingin ng tingin sa inyo. Tapos samantalang sila isang ice cream lang yung in-order, hati-hati sila. <laughs>
Ganyan talaga yung mga Chinese.
Yan talaga sila. Ang tanga-tanga.
Tinataasan kayo ng kilay.
Para silang walang mga pera.
Eh, mura lang ang ano.
Gaya mga Chinese, pagdating sa pagkain matipid sila, pero kung ano naman binibili nila.
Huwag, huwag ka na magsabi ng, ng kung ano mang ur, ano man lahi. Sabihin mo na lang.
Mahilig sila share, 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 tapos too much.
Tapos mamaya gutom na sila. Pagkain sila ng pagkain.
Pilipino po kasi talagang love.
Ayaw, ayaw ko tayo. Ako, maski ako, ayaw ko na may cashier. Ako nakain.
Naubo-ubo na ako, lalab.
<laughs> Baka pag-uwi yan mamaya, wala. Ano na yan?
Pero sa amin ang Vicks yung lalamunan mo.
May fix din eh.
Ang dito saka yung iba mo.
Nanakit na yung ulo ko. At,
Ah, lagay mo dyan. Sayang. Palaman.
oh yan, ubusin mo lahat. Ibagsak mo.
Ayoko na.
Wala ka ng palaman bukas.
Mamamalengke ako.
Sabi mo nga, hindi ka pinamamalengke, di ba?
Isang beses na nga lang sa loob nito, isang linggo, lintik na yan.
Nandito pa kami sa McDonald's, pero may baon kaming cheese whiz. <laughs>
Bakit isang beses lang sa isang linggo?
Marami na pinagagawa pamilya.
Hindi mabigat yun.
Noon, gayon ganun eh. Dati kaya nakakauwi ko pa ako palagi, yung mga yung mga hmm, yung, yung may pasok kayo, yung may pasok-pasok, yung may pasok palagi.
Pag nagmamalengke, ano, yung binibili niya ng pagkain niya, hindi niya binibili. Kaya may pang-allowance siya lang.
Araw-araw, singkwenta ko, nakukuha ko.
Ngayon,
Twenty sampu, lintik na yun. Damo isang beses ko lang minsan, o dalawa na lang. Pero niya kaya, pasok ko allowance ko, limang araw kang nang Lunes hanggang Biyernes. Isipin mo laki nun. Pinakamababang nakukuha ko, thirty.
Kaya malaki na isang
Di ngayon, isang ano na lang, isang nenok na lang.
Ano yun? Wala yung walang school. Mga pasok.
Hindi binibili ng pagkain mo. Hindi na binibili.
Anong pagkain sa bahay? At yung pera ko.
Ay, pera ko pa naman.
Nahulog na yung palaman nito. Wala lang.
Sa dami ba naman?
Ginagawa lang sila sa
Hindi, sumayad sa table kaya
Wala pang three seconds.